Tara na! Ang aming bahay, part 4. Po. Ang aming bahay, part 4. Nakita nyo po. Yan, Miming. O, tingnan nyo po, tumingin po siya. Galing po. Yan ho, yan po yung nakita nyo po. Yan. Yan po. O, yan. Diba po? Ayan. Ang kita niya po. Aking ginagawa. Yan ho. Ang kwarto nila mami. Yan po. Pak. Galing po, no? Ah, galing. Yan. Yan ho. Ang kita niyo po. Yan. Ang ref namin. Yan. Lamig. Yan ho. Yan. Yan po yung mantika. Yung ginagamit ko dati sa part 2 ay lumiit. Ito yung tubig namin. Yan ho. Magalaw po, no? Magic yun. Yan. Yan. Po, yan. Yan. Yun po, matabang yan. Pampam lang po yan. Di po talaga kasali yan kasi supot pa po yan. Tapos na ang aming bahay part 4.